Ito nga pala guys, yung Madre de Agua. So ito yung pwedeng supplementary food natin sa ating mga alaga, no? So di naman yung alternative, yung support lang. So pang support sa <clears throat> ating mga alagang pwede natin pakain sa kambing, baboy, manok, tsaka yung rabbit. So ito yung pinapakain ko as snack ng rabbit. So besides sa Integra 3000. No? So ito yung ginugupitan ko guys. Ano, ginugupitan ko dito, then magsasangayan din, mas dadami pa yung mga tutubo na sanga. Kanina ginupitan ko dito. Ayan dito. Ayan. So, ito yung mga Madre de Agua. Then iba yung mga pinutol ko na guys, tumubo na. Ayan. Ito. Hindi ko na tinanim kasi marami yung mabigat kasi. Tapos marami na yung naitanim ko dito. Ayan guys. Ayan, ayan. Ito. And then meron pa dito. Ano. Ito yung bakod. So may distance kasi pag tumubo yan medyo malawak yung aabutan. Ito pa Madre de Agua. So nagtanim na ako marami guys kasi balak ko magparami ng rabbit para pang meat. You know, saka pet, yan, at saka ito pa. Madre de Agua. So, ayan. Madre de Agua. Yung iba yung mga sanga guys na tinapon lang, yun, nanubo na. So survivor tong Madre de Agua guys. Then ito hindi pa to. Ayan, buhay pa naman. Malalaman mo na buhay pa yung sanga guys kasi kapag gano'n naman ang balatan mo ng konti, makikita mo na green. Ayan, green pa ito. Wala pang sanga. Then ito. Ayan. Then doon oh. Marami. So simple lang guys yung pagpapatubo ng Madre de Agua. Pwede, maraming paraan. Pwede direct mo na. Or pwede naman guys na itabi mo lang sa gilid yung hindi masyadong naaarawan, yung medyo kasi nabasa. Ganito, hindi ko pa na itatanim guys. So ito. So may ugat na nga. So kapag ano na, matanim na to, madali lang tutubo guys. Yung iba kasi na direct ko na. So ito, Yung tinabi ko lang, tinaglan ko ng kunting kulimlim yung ano, yung dahon ng niyog. So medyo makulimlim din ito. Ayan. Madali lang tumubo, you know. Sa dalawa, yung iba patay na. Ayan, so tatanim mo lang. Ito yung mga Madre de Agua. Buti na lang hindi pa ito masyadong ano ng mga langgam kasi yung mga previous na Madre de Agua ko may mga langgam guys. So <laughs> matamis. So maraming mga langgam yung ano tumitira doon sa dahon. Ano? Maganda sa to sa pagkain sa kandi, sa kambing, no? O baboy at saka manok, chap-chapin. Pakain sa mga manok guys. Yung mga manok ko kasi dito nakakulong, nakakop. Yung iba nandun sa kabila, hindi kasi sila masyadong nakakalibot dito. Kaya di nila nakikita tong Madre de Agua. Ano, so ito pinapakain ko na lang sa rabbit kasi kapag maubos, di pa kasi masyadong malaki yung mga natanim ko. Ito yung coop ng ating Shamo. Ano. So nalagyan ko ng Integra Tricky din. Ito uubusin nila itong snack mamaya. Ano, nalagyan ko na ng dahon. Eh, may butas na ata doon sa kabila. Ano, pang support sa kanilang ano, diet guys. Yung rabbit natin. So again guys, yun yung ating supplementary food para sa ating mga alaga, especially rabbit, no? Tsaka manok yung iba. Tapos, pero di natin pwedeng ano talaga guys, main. Kasi lalong-lalo na yung mga manok at saka rabbit. Mas mabuting support lang, no? Supplementary food. So, dyan lang guys. See you sa susunod.